Duna tay hatagang pagtagad, mga higala, nining usa nga bag-ong convert nga M G C I ngadto sa pagka C F D. Tanawa ninyo ang iyang pamahayag, full of hatred, no? Sa masuk-anon siya na mahayag. Atong paminawon og unsa kini nga pamahayag ug ato ning hatagan og pagtagad.
O ito, makinig kayo, mga alagad ni Bacalares. O malamang magagalit kayo. Anong talata? twenty-four twenty-four ng Mateo, sapagkat maraming magsisilitaw. Sino bang lumitaw sa atin? Sino lumitaw sa atin? Dahil si Ellen G. White, twenty-four twenty-four ng Mateo, lumitaw sixteen ninety-three.
Amen.
Ngayon, sino ang nagsasabi ng totoo sa diskusyon na ito, kundi ang itinatag ng atong Ginoong Hesu Kristo sumala sa Biblia? Anong talata? sixteen eighteen ng Mateo, dili si Ellen G. White kausap, si Pedro. Bakit? Dahil si Ellen G. White, twenty-four twenty-four ng Mateo, lumitaw sixteen ninety-three.
Amen.
So, inyong nabati. Matod pa niya, lumitaw kuno si Ellen White sixteen ninety-three. Unsa? <laughs> Asa man ka ana? Ah, saan mo galing, no? Saan ka galing ng impormasyon na sixteen ninety-three, no? Baka eighteen sixty-three, no? Ah, kana laging dili ta makamao, mga kaigalaan, sa research, no? Unya da karatol, no? Natanawa, lihog kaayo siya mo istorya. Naratol man na siya, no? Naratol ginganlan ni Jared, mga kaigalaan, naratol siya, no? Unya mingon pa siya, gamit pa siya Mateo twenty-four bersikulo twenty-four nga lumitaw, matod pa niya, sabi niya pa mitungha. Sino kuno ang lumitaw? Ang S D A kuno sixteen ninety-three. <laughs> sixteen ninety-three, are you sure that the S D A uh, reign in sixteen ninety-three? No, muna nga dili ba ta magpasagad, mga kikilaan, kay dunay mas mga intelihente og nakahibalo, no? Gikataw-an dayon pugpakpak ang mga C F D na siyang luyo, mga kikilaan. Kinsa man ning giingon nga mutungha or sa Tagalog pa Lilitaw na mga bulaang propeta. Atong tan-awon, no, ang Mateo siyete kinse. Na atong tan-awon, higala, ha? Kay mura man wa kahibalo. Matud pa dinhi sa Mateo siyete kinse, lilitaw ang bulaang propeta. Si Ellen White ba ang gipasabot niini? Atong basahon. Mingon pa dinhi sa bersikulo kinse sa English or King James Version, "Beware of false prophet." No, sa Binisaya, kinahanglan magbantay kamo sa mini nga propeta nga moanha kaninyo. So lilitaw, no, itong bulaang propeta na paparoon sa inyo, apan dili, uh, mayon pa dinhi nga nagsapot sa pagkakarnero, no? Come to a sheep clothing sa English, but inwardly they are ravening wolves. Apan diay sa sulod nila mga lobo. Kinsa man ni siya, higala? Higalang Jared, sino to, no, na they are ravening wolves? Atong tan-awon, no, aron masabtan nato. Okay. John one verse twenty-nine. Unsay giingon dinhi, higala, sa John one uh, verse uh, twenty-nine sa uh, pinadayag version nga Bible? Matod pa dinhi, no? Tiwasa lang ning pagpaminaw, higala, makat-on mo kinsang mini nga propeta. Si Ellen White pagayod ang gipasabot niini or sa iya lang ang karatol mo naglihog kaayo, mga kaigalan, pero wala man kadimao ang gisulti. Mo na ang gitawag nga there is no common sense or walay pagtuon silang common common sense, mga kaigala, silang huna-huna. Luya og uh, kining gitawag nga uh, contextual uh, thinking or context evidence or gitawag nga historical context. Kinsa ni siya? So ang matuod nga karnero, mga kaigalaan, wala magsapot sa pagkalobo. Kay nganuman, si Kristo ang matuod nga karnero. Mayon sa pagkasunod nga adlaw siya nakita si Jesus, mipaingon kaniya og siya mingon, "Tan-awa kana nga karnero sa Dios nga nagakuha sa sala sa kalibutan." Kinsa ang matuod nga karnero? Ang Kristo nga matuod, no? Ang Kristo nga matuod, mga kaigalaan. Apan ang nahitabo dinhi, mga kaigsunan ug mga higala, no? Naay mini nga Kristo, mga kaigsunan, ang nitungha, no? Nitungha. Gani mipadayag si Ginoong Hesukristo, mga kaigsunan ug mga higala, no, nga wala siya labot ni ana nga Kristo. Wala gyud siya labot, mga kaigsunan, tungod kay uh, mini na siya, no? Tanawa.
Mingon pa dinhi sa twenty-nine, Juan fourteen. "Ug karon gisultihan ko kamo sa wala pa kini mahitabo, aron nga kon kini mahitabo na, managpanuo kamo. Dili na ako magdaghag sulti pa kaninyo kay moabot na ang punuan niini nga kalibutan. Siya wala hinoy labot kanako." Punuan sa kalibutan ha, higala. No? Kinsa man ning punuan sa kalibutan sumala sa Catholic Dictionary? Unsa may giingon? "Hence the Pope is crowned with trifold crown as King of heaven, King of earth, and King of lower region." Kinsa ang punuan sa kalibutan? Giangkon sa inyong Pope, higalang luhag. <laughs> So makita nato dinhi, mga kaigsunan, ang mini nga propeta, kinsa diay? Ang nagsapot sa pagkakarnero pero lobo diay nga manunukob. Kinsa may nagsapot og nag-angkon nga siya mao si Kristo? No? Way lain ang inyong Pope. Ngano man? The Catholic National miingon pa dinha, "The Pope is not only the representative of Christ, but he is Christ uh, Christ himself, no? Uh, revealing the veil of flesh, hiding the veil of flesh." So makita nato dinhi, higala, nga kining nag-istorya, no? Walay salabutan, ratol, nangurog, unya luhag kaayo, klaro kaayo nga wala sa sakto nga panghuna-huna. Kung atong tan-awon, he is a demon possessed, mga kaigsunan. Atong iampo, atong i-pray over nga unta mawala kana nga demonyo nga nagpuyo niya ng bataa tungod kay naposes siya. Ang iyang klases pagpamahayag dili pinaasikad sa gugma kung dili pinasikad sa iyang emosyon, bisan pa sa ubang mga C F D nga atong nakita na magsayaw-sayaw, maghiwi-hiwi sa nawong, mga kaigsuonan, magsinggit-singgit, pero tan-awa ang mga S D A, kalma ra kaayo. Ingon ana ang mga katawhan sa Ginoo. God bless, mga kaigsuonan.